Ito guys, yung nalagyan natin.
Wow!
Yun.
Rob the jewelry store and tell them make me a grip. Had a whole top diamond in the bottom rose gold.
Mga guys, magandang hapon sa inyo at papansin nyo malakas yung ulan. At for today's video is lulutuin natin itong alimangon to kasi nabili to. May buyer na nito, nag-request siya na lutuin. At tuturuan ko kayo kung paano to patayin tapos lutuin. Tingnan nyo guys yung ano, taba niya. Ito yung taba niya, yung aligi. Kung tawagin. Yan. Lumalabas pati dito. At tingnan nyo yung laki ng kamay niya. Sa kamay ko. <laughs>
Wow!
At tara guys, tirahin na natin to. First step, ilagay dito. <laughs>
Gago!
Yan. Ngayon dito. Tapos,
Sige.
yan guys, yung purpose ng bago siya isalang sa kawali para hindi
Tanggalin
matanggal yung mga ano to,
garamay.
yung kamay niya or something ito, yung mga galamay niya. Galamay ba? <laughs> Kasi pag idiniretso natin dito, matatanggal to, parang tawagin sa amin mapupupo, at mawawala na yung design ng alimango. Kaya dapat siyang patayin. Yan nyo guys, titingnan nyo. Oh.
Yung iba, ayaw lanay.
Yan. Lumalabas yung taba niya. Yan. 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 Hintayin lang natin siyang mamatay. Kasi pag isinalang natin siya dito sa apoy, doon sa stove, parang kung sa tao, parang nalakas siya. Kaya <laughs> na natatanggal yung mga ito. Pag nakakagat to ng ano, isda, mapuputol to, mapuputol o matatanggal.
Tatanggal yan. Tatanggal.
Kaya nung nagpapandaw tayo, iningatan natin hindi siya makakagat ng kahit ano o Or ano, isda na malaki, or
Net, net.
okay lang sa net kasi ayaw niya makatali sa atin sa iba pang mga lamang dagat. Kasi pag makakagat yan, hindi na bibitiw, tapos mas gusto niya pang maputol yung kamay niya. Makabawi lang. Oh, buhay, buhay. <laughs> Buhay pa.
Isugod lagi. Ito.
Jesus, nakupo na nga. Yan nga guys, lumabas yung taba niya. Yan. Yan. Yung sa loob, ang taba. Tapos naputol na yung ano, kapay niya sa likod. Yan, yung isa. Hintayin lang natin tong mamatay. Tapos isalang na natin sa apoy. Yan. Yan ang taba niya. Buhay pa. Buhay pa. Yan guys. Yan. Buhay pa. Buhay pa siya guys, oh. Ulitin natin. Guys. Buhay pa siya guys, oh. Ano siya yung taba niya.
Ay, ito.
Patay na to. Kaya isasalang na natin to sa kawali.
Ay, pagkulba, uyang ala.
Kuya, wala.
Uyang ala.
Wala, igo.
Lala ko pa din
Hindi kasya guys. Ato na dada ako.
Sige na kulba.
Hindi kumakasya. Okay, lugod. Oh.
Sugod na la. Panuksok adi dida. Dili. Good.
Yeah.
Sige.
Yan. Oh. Yan nga guys. Yung ilalagay nating tubig, 2 baso lang. Parang style steam siya. Tapos, maghintay tayo ng ano, mga 1 hour mahigit kasi malaki to. Pero kung mga konti-konti lang na alimango, okay na yung 30 minutes. Pero ito malaki, mga sobra to oras. Tara.
Takpan natin. Sus! Oh, dinaigo. Ano nandito? Ay, umitim. Okay, ito. Okay lang. Yan nga guys, nasalang na natin yung alimango sa kawali. O, sorry, sa init. At inano ko yung mata, <laughs> buhay pa. <laughs> Pero yung ibang parang nangihina na siya. Hindi tayo sure na makumpleto na hindi siya matatanggal yung mga kamay niya. Yung mga kamay nga. <laughs> Kaya hintayin na natin. Let's go. Ayan guys. Tingnan natin. Ooh. Wow! Parang wala namang napuputol guys. <laughs> So here we go. Patuloy na natin. Nilagyan ko lang ng ganito kasi kung sakali siya umano, para mag tumayo. <laughs> Ganun. Yan. Silipin ulit natin guys. Yun. Mga ilang minuto na lang. Tatanggalin na natin to kasi yung tubig niya maubos na. Here we go. Takpan ulit natin. Hintay ulit tayo. Yun nga guys, luto na. In-off na natin yung stove. Guys, ilagay na natin sa lalagyan. So guys, yung lalagyan natin. Yun. Lutong luto. Yan guys, napapansin nyo yung alimango natin. Ito yung naputol kanina. Isa lang. Isa lang yung naputol, hindi lahat. Yan. Tingnan natin sa kabila. Yan. Yan. Hindi naputol guys. Sakto yung process ng pagluto natin.
At yun nga guys, tapos na natin lutuin yung malaking alimango. At i-deliver na natin to sa bumili. Yun, yung binta natin dito is 2K. Ching! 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 <laughs> Yun. At salamat sa panonood. At keep watching lang kayo at sumubaybay lang kayo sa mga videos ko. At kung napadaan ka lang dito sa YouTube channel ko, please like, share, and subscribe. Don't forget to hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. At sana may natutunan kayo sa araw na to. Salamat sa panonood. Bye-bye!